Yan po yung mga sinabi ni ano ni Epifanio Labrador. Epifanio Labrador, sino ka ba? Ha? Ikaw, magdahan-dahan ka. Mag-isip-isip ka sa pangamana, pananalita mo. Nagkaroon ng rally ang Iglesia Ni Cristo. Peace rally. Mapayapang pagsasaliwalat ng damdamin at saloobin. Hindi lang Iglesia Ni Cristo ang na ang na, ang pumunta riyan. Maging ang iba't ibang uri ng reliyon. Hindi igle, hindi lang Iglesia Ni Cristo. May Katoliko. Merong ibang nasa ibang reliyon. Anong layunin? Uh, magsagawa ng mapayapang pagkilos. Para saan? Para sa kapayapaan ng ating bansa. At hindi para kung kaninong politiko. Kung kaninong politiko, inuulit ko. Hindi para sa kung kaninong politiko. Wala po kaming ah, pinapanigan. Ang layunin po ng Iglesia Ni Cristo ay para sa kapayapaan ng ating bansa. Kaya nagsagawa po ng ganyang pagkilos. Eh ikaw, sino bang pinapanigan mo? Mukhang halata naman, nandyan sa likod mo eh. Sino ba yan? O, di ba? Wala kaming tinututulan sa mga namiminuno sa bansa natin kung nasa tama at sa ikauunlad ng ating bayan. Halatang halata ka, alam mo. <laughs> Ano ka ba, ex-army? Ex-politician? Kung makapagsalita ka at mura-murahin mo lang yung tagapamahalang pangkalahatan. Hindi ko na i-screen recording yung mga ibang video pero nagmura ka. Nagmura ka para sa tagapamahalang pangkalahatan. Hindi ko na screen recording. Ginawa ko to via screen recording. Pero dun sa post nung isa kong kapatid, nagmumura ka talaga doon. Ginawa mo pang ano ka ba? Alam mo, Epifanio, sa tanang buhay ko ha, bilang kaanib, <laughs> hindi ko, Hindi ko yan nagawa kahit na sinong ministro, kahit tagapamahala. Pero ikaw, ay sabagay, siguro, wala ka sa katinuan eh. At yung pag-iisip mo sa dyablo, kaya ganyan. At para sa tao, sabagay, ikaw eh, hindi naman kaanib sa iglesia, hindi mo naunawaan yan. Pero yung ano, yung layunin mo, naiintindihan ko. Pero yung pagmumura mo, yung paglapastangan mo, pagbibigay mo ng hindi magagandang salita sa tagapamahala, hindi maganda yan, Brad. Sa totoo lang, mag-isip-isip ka naman. Hindi lang ako ang Iglesia ni Cristo, hindi lang ang tagapamahala. Isip-isipin mo, milyon ang kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Eh, nasa yan kung gusto mo maging magulo yung buhay mo. Sabi nga nung binabanggit mo ron sa sa ano mo, sa video mo na si Enrile, di ba? O, isa yun sa nagsabi, gusto mo maging magulo ang buhay mo? O, di guluhin mo yung Iglesia ni Cristo. O, ngayon, baka gusto mong magsanib <laughs> kayo ni Enrile para maging magulo yung buhay mo. So, ikaw, magdahan ka naman. Huwag naman yung ganyan. Masyado kang below the belt na eh kung magsalita. Bigyan mo naman ng respeto. Kung wala kang respeto sa sarili mo, magkaroon ka naman ng respeto sa ibang tao. At sa mga taong hindi mo kalibel. Ano ka ba? Huwag mo sabihin sino ka. Ay, kahit pa mataas ka, kahit pa sino ka, pero eh, bigyan mo ng ganyang pananalita yung tagapamahalang pangkalahatan. Ganito ka lang, oh. Ganito ka lang. Yun lamang, yun lamang masasabi ko. At sa mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo, tandaan niyo yung mukha ng tao na yan, ipapaan niyo na yan. Tandaan niyo yan mga kapatid. Yun lamang po at magandang gabi.
Inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, muli nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, ito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa araw po ito ay pag-uusapan po natin ano, ito pong naging hakbang po ng Iglesia ni Cristo na kung saan lumalabas po na niloloko po ang taong bayan. So yan po ang sentro ng ating pag-uusapan ngayon sa araw nito. So sa totoo lang po, mga minamahal ko mga kababayan, marami po sa mga kababayan natin na nagpaabot po ng kanilang pagkadismaya.
No, na kung saan talagang nagalit ang ating mga kababayan sa ipinakita pong katulonggisan ng relihiyong Iglesia ni Manalo. Pero sa totoo lang po mga minamahal ko mga kababayan, hindi ko na po ikinagulat yan kung bakit maraming mga Pilipino ang nagagalit ngayon sa Iglesia ni Manalo. No? Kung di ako nagkakamali, pati yung dating uh, senador na si Franklin uh, Drilon uh, ay galit po sa Iglesia ni Manalo. Eh sino ba naman ang hindi magagalit talaga, di ba? Kung makikita ninyo yung mga nakasulat doon sa kanilang mga placard, ay malayo po sa kanilang isinagawa o ipinakita sa ating mga mamamayan. Di ba? Sabi nila walang halong politika. Pero ang kalaban, kalaban natin, sila Bato, yung iba pang mga politiko, si Marcoleta nandoon, nagsalita pa. Alam niyo, sa totoo lang, matutuwa sana mga Pilipino kung yung mga sinabi ni Marcoleta doon, eh, tungkol sa pagkakaisa, hindi. Siniraan pa niya yung Quadcom, siniraan pa niya yung, mga, yung kamara na kung saan doon din siya galing. Diba? Eh, kung hindi po ako nagkakamali, hindi lamang po si dating uh, uh, Senador Drilon ang nagalit dito. Nagpahayag din po ng ano si dating Senador Enrile na kung saan talagang binakbakan, tinira ng husto ni Enrile ito pong Iglesia ni Manalo na kung saan puro mga katulonggisan, puro kalokohan lang yung ginagawa, nakikialam, nakikisawsaw sa politika. Kontrolin ng iglesia ng tao, ha, itong ating bansa. Nakita nyo naman, sinungaling. Malayo sa kanilang isinulat sa mga placard na dala nila yung kanilang ginawa. Kung talagang peace rally yan, hindi sana ipinahintulot nitong mongoloid na leader nila na si Eduardo Manalo na kung ang pagiging sa kung titignan mo sa pagiging demonyo talagang diablo tong hayop na to, pati magulang, kapatid, ipinakulong, ginawa ng kwento, ginawa ng kasalanan para lang makulong, para di maka, magawa ng pwesto. E biro mo, sabihin ba naman nila, peace rally lang daw. Ha? Yung kanilang ginagawa is peace rally. Hindi pamumulitika. Eh walang nga. Rinig na rinig ng buong bansa. Gusto nilang turuan, gusto nilang gusto nilang kontrolin ang kamara para pigilan yung impeachment complaint laban dito sa magnanakaw na anak ni Rodrigo Roa Duterte na si Sara. Sa totoo lang mga kababayan, sa nakikita ko, lumalaki po yung ulo ng Iglesia ni Manalo eh.
Yan po yung mga sinabi ni, ano, ni Epifanio Labrador. Epifanio Labrador. Sino ka ba? Ha? Ikaw, Magdahan-dahan ka. Mag-isip-isip ka sa pangamana, pananalita mo. Nagkaroon ng rally ang Iglesia Ni Cristo. Peace rally. Mapayapang pagsasaliwalat ng damdamin at saloobin. Hindi lang Iglesia Ni Cristo ang na, ang na, ang pumunta riyan. Maging ang iba't ibang uri ng reliyon. Hindi igle, hindi lang Iglesia Ni Cristo. May Katoliko. Merong ibang nasa ibang reliyon. Anong layunin? Uh, magsagawa ng mapayapang pagkilos. Para saan? Para sa kapayapaan ng ating bansa. At hindi para kung kaninong politiko. Kung kaninong politiko, inuulit ko, hindi para sa kung kaninong politiko. Wala po kaming ah, pinapanigan. Ang layunin po ng Iglesia Ni Cristo ay para sa kapayapaan ng ating bansa. Kaya nagsagawa po ng ganyang pagkilos. Eh ikaw, sino bang pinapanigan mo? Mukhang halata naman, nandyan sa likod mo eh. Sino ba yan? O, di ba? Wala kaming tinututulan sa mga namiminuno sa bansa natin kung nasa tama at sa ikauunlad ng ating bayan. Halatang halata ka, alam mo. <laughs> Ano ka ba, ex-army? Ex-politician? Kung makapagsalita ka at mura-murahin mo lang yung tagapamahalang pangkalahatan. Hindi ko na i-screen recording yung mga ibang video pero nagmura ka. Nagmura ka para sa tagapamahalang pangkalahatan. Hindi ko na screen recording. Ginawa ko to via screen recording. Pero doon sa post nung isa kong kapatid, nagmumura ka talaga doon. Ginawa mo pang ano ka ba? Alam mo, Epifanio, sa tanang buhay ko ha, bilang kaanib, <laughs> hindi ko, Hindi ko yan nagawa kahit na sinong ministro, kahit tagapamahala. Pero ikaw, ay sabagay, siguro, wala ka sa katinuan eh. At yung pag-iisip mo sa dyablo, kaya ganyan. At para sa tao, sabagay, ikaw eh, hindi naman kaanib sa iglesia, hindi mo naunawaan yan. Pero yung ano, yung layunin mo, naiintindihan ko. Pero yung pagmumura mo, yung paglapastangan mo, pagbibigay mo ng hindi magagandang salita sa tagapamahala, hindi maganda yan, Brad. Sa totoo lang, mag-isip-isip ka naman. Hindi lang ako ang Iglesia ni Cristo, hindi lang ang tagapamahala. Isip-isipin mo, milyon ang kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Eh, nasa yan kung gusto mo maging magulo yung buhay mo. Sabi nga nung binabanggit mo ron sa sa ano mo, sa video mo na si Enrile, di ba? O, isa yun sa nagsabi, gusto mo maging magulo ang buhay mo? O, di guluhin mo yung Iglesia ni Cristo. O, ngayon, baka gusto mong magsanib <laughs> kayo ni Enrile para maging magulo yung buhay mo. So, ikaw, magdahan ka naman. Huwag naman yung ganyan. Masyado kang below the belt na eh kung magsalita. Bigyan mo naman ng respeto. Kung wala kang respeto sa sarili mo, magkaroon ka naman ng respeto sa ibang tao. At sa mga taong hindi mo kalibel. Ano ka ba? Huwag mo sabihin sino ka. Ay, kahit pa mataas ka, kahit pa sino ka, pero eh, bigyan mo ng ganyang pananalita yung tagapamahalang pangkalahatan. Ganito ka lang, oh. Ganito ka lang. Yun lamang, yun lamang masasabi ko. At sa mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo, tandaan niyo yung mukha ng tao na yan, Epifanio na yan. Tandaan niyo yan mga kapatid. Yun lamang po at magandang gabi.